Yuhuu! <laughs> Hey! Ang saya-saya! <laughs> Free! <laughs> Dito po tayo ngayon sa Bad Dürkheim, mga kabayan. Again, dito po sa Bad Dürkheim. Maganda dito. Kaya, samahan niyo po ako at maglalakad po tayo ngayon araw dito po sa malaking park ng Bad Dürkheim. Yeah. Nakaka-relax. Nakaka-relax ang maglakad po dito.
Kaya po ako dumaan dito sa Bad Dürkheim Park na ito ay meron po akong gustong puntahan. Kaya tara, samahan niyo po ako at sabay-sabay po tayong maglakad. Siguradong masisiyahan po kayo. Ang Bad Dürkheim po ay isa sa pinakapaborito kong lugar na puntahan. Dahil malapit lang po ito sa amin. Magbibiyahe ka lang ng mga 30 minutes ay nandito ka na. So, dito makakalanghap ka ng fresh na hangin at pwede ka rito mag-bike, maglakad-lakad. At meron dito rin mga palaruan ng mga bata. Ang Bad Dürkheim po ay isa rin sa pinaka the best na wine producing region po dito sa Rhineland-Palatinate. Nako, napakasarap po ng kanilang Riesling. The best po sila dito. Saint Michael Kapelle, ibig sabihin Saint Michael Chapel po ang nandun sa taas. Doon po ako pupunta. Napakaganda ng view po doon. At talagang mai-enjoy nyo po ang surroundings. So tara mga kabayan, let's go! Napakaganda ng tanawin dito, kabayan. Ayan, nakikita nyo naman ang ganda ng paligid. Lalo pa ngayong araw, napakaganda ng panahon. At kaya ako ay napunta rito dahil na-miss ko po ang grape farm. Matagal na rin akong hindi nakapunta rito. Last mga few months ago. Ngayon pa lang ako nakabalik ulit.
Hello mga kabayan, ngayong araw ako ay bumiyahe. Basta nagbiyahe lang, sumakay ng Straßenbahn or ng train kung saan makarating. <laughs> So, dito po ako nakarating dito po sa grape farm. Sa napakalawak na grape farm po dito sa Rhineland-Palatinate. Yeah, namiss ko ang grape farm. Hindi na kami gaano nakapunta ng husband ko rito. Namiss ko yung aking <laughs> field of grapes na nako, napakalawak po ng aking taniman ng grapes, mga kabayan. Libre naman ang mangarap. <laughs> So, tingnan niyo po ang paligid. Ang ganda. Ang ganda, no? Bali, ang oras po ngayon ay alas 7:30 na ng gabi. Kasi takip silim po ay bali 9:30 pa ng gabi. So, hindi ako maagang lumabas kanina dahil nga iniiwasan ko yung sobrang init. At saka maganda maggawa ng video kapag ka mga ganitong oras. Ano, ang ganda, no? Sarap ng ano rito, hangin. Tahimik. Napakaganda. Halika, tingnan natin ang ano, ang bunga ng grapes. Ayan. Ganito na po ang itsura ng grapes po sa ngayon. Oh. Medyo ano pa, mga September pa ang anihan nito. So, 2 buwan pa. Maganda ang tubo ng mga grapes po ngayon kasi ano siya, sagana sa araw at saka sa ulan. Ayan, oh. Green na green pa. <laughs> Dito po ako sa gitna ng taniman ng grapes. Ay, ang ganda rito maglakad.
Yun nga lang, ako lang mag-isa. At yeah, hindi rin ako magpapagabi kasi nga magko-commute lang po ako. Mahirap mag-commute ngayon dahil nga ang daming ginagawa po ngayon, mga ano, yung release ng tren. Ang dami pong mga ginagawa po ngayon kaya napakahirap po magbiyahe. Ako nga kanina eh parang 3 beses po ako naglipat-lipat ng masakyan. Naya, at least nakarating din naman ako. Hindi ko alam kung saan ako pupunta. At biglang, ano na lang po ito. Biglang desisyon. Ayan. Hey! Ang saya-saya! <laughs> Ang saya-saya ni Epifanny. Yuhuu! <laughs> Sarap talaga pagka mag-isa. Uy! I am free! <laughs> Free! <laughs> Walang tao, kabayan. Ayan, mag-isa lang ako. Ang ganda, no? Ang ganda.
Yuhu! Ang saya! <laughs> Oh, napalundag pa ako sa saya. Yeah! <laughs> So, ganyan lang kasimple ang buhay. Mga ganyang maliliit na bagay, <laughs> kailangan i-enjoy mo. Hindi mo kailangan ng malaking pera para magiging masaya ka.
Tingnan nyo ang araw, oh. Malapit nang lumubog, oh. Ayan. Malapit na lumubog. Ang sarap din talaga maglakad rito, eh. Takbo tayo, kabayan. Para makarating ka agad doon sa taas. <laughs> Pasaway talaga si Ate Fanny, ano? Pasaway. Takbo-takbo pa. Woo! Mahina na talaga ang power ko, kabayan. Humihina na. Noon, sisiw lang yung mga takbuhin na yan, eh. Ganda. Tingnan nyo, nung isang anong kailan, oh. Ang lakas ng ulan, oh. Talagang naano din yung mga bato-bato, oh. Hiningal ako. Doon ako kanina galing, oh. Doon sa kahoy na yun, oh. Layo na, no? Malayo na. Ang mga kaibigan ko kasi, hindi sila mahilig sa mga ganitong lakaran. Ang hilig nila yung mag-shopping-shopping lang. At saka mag-party-party. Sayaw-sayaw, ganyan. Ako naman eh, ayoko din parati ng ganun. Gusto ko yung Hinahanap ko yung nature ba? Yung nature. Kasi mahilig talaga ako sa... Namimiss ko itong mga magagandang tanawin. Diba ang ganda talaga? Tahimik. Yung mama doon, ang layo-layo na niya. Yung nakaputi na sa unahan. Dumaan yan kanina sa akin eh. Pero, oh, hinapo ako. Hindi na ako makarating dun. Babalik na lang ako. Dito. Tingnan ko dito yung ano, yung village na yun. Maganda may village dun sa unahan eh. Hindi ko lang alam kung anong village yun. <sighs> Hapo. Mahapo. Hinapo si... Hindi kasi ako rin marunong masyado mag-bike. Kaya ganyan ang problema. Ayan o. Ganda ng village no. Ayan o. Ayan o. Ganda ng village to no. Ayan. Ganda no. Yan ang maganda rito. May mga villages. Hindi masyadong crowded. Tapos may simbahan sila dyan. Ayun ang simbahan nila oh. Bawat villages rito may simbahan. Mayroon silang libingan. At parang maliit lang na community. Magkakilala rin silang lahat. Kaya, ayan oh. Yung mga ano, ang mga foreigner na mga galing ibang bansa, doon yan sila nag-stay sa ano, sa city. Kasi trabaho ang hanap nila eh. Dito naman kasi mga ano to rito eh, mga farmers. Yan. Ayan. So, hanggang dito na lang mga kabayan. At hindi na ako magtatagal. Uuwi na ako. I hope na nag-enjoy po kayo ngayong araw, mga kabayan, sa ating paglalakad po rito sa grape farm ng Rhineland-Palatinate. And the best wine producing region here in Rhineland-Palatinate, in the whole Germany. Yan dito po. <laughs> Malapit na naman ang ano, ang mga wine fest. Tagay na naman ito, bayan. Magpasubo na naman tayo sa tagayan nito, pero hindi na tulad noon. Hindi ako babalik doon sa kung saan ako kanina umakyat. Kasi meron dito ano eh, alternative route na mabilis lang makarating doon sa ano, sa train station. Wow, ang ganda oh. Ganda no? Wow. Ganda. Maganda pala rito eh. Ang ganda pala ng daanan rito, lalo na kapag ka nakabike ka. Wow! Maganda.
Kaya gustong gusto ko talaga mag picture kapag hapon na. Yung mga takip silim, yun ang pinaka the best na mag ano ng picture, mag-take ng picture. At saka sa umaga, yan. Kasi pagka middle of the day, malabo kasi dahil sa init ng araw. Yan. Ang ganda, no? Tingnan nyo itong halaman, no? Tingnan nyo. Yan. Mga tinik yan. Tingnan yung tinik nyo. Pero hindi ko alam, sabi nila gamot din daw ito. Basta ganyan siya, oh. Yan. Ganda, no? Dito na ako dadaan. Tingnan nyo yung ano, mga traktor rito, ang lalaki, oh. Ayan. Yung John Deere, oh. Sabi ko nga, pagka may gustong sumakay rito, oh, sa pagka new wine time, yan, oh. Pwede yan mag-rent dito. Tapos, ilan kayo upo dyan sa loob. Tapos, siyempre, pwede kayo kumanta dyan, iinom. Tapos, hila-hila yan ng kabayo. Tapos, ano yan eh, iikot kayo doon sa ano, doon sa gitna ng field ng grapes. Maganda kaya. Ayan, nagtatakip silim na mga kabayan. Ayan, may nadaanan akong figs tree. Figs tree. Yan oh, maliliit pa. Masarap yan. Ayan ang fig tree. Daming bunga, no? Dito ang daanan ko eh, papunta doon sa train station. Tingnan natin ang oras mga kabayan. Oy. It's almost 9, nearly 9 o'clock in the evening. Ayan. Green na green ang Germany. Kahit saan ka pumunta. Puno ng kahoy. I hope dyan din sa Pilipinas. Dito bihira ka makahanap ng mga malls na malalaki. Bihira. Although malaki ang Germany pero hindi sila gaanong napo-focus sa mga malls. Sa mga big cities lang po.
Hindi tulad dyan sa Pilipinas, ano?
So mga kabayan, hanggang dito na lamang po at hanggang sa muli. I hope na nag-enjoy po kayo sa ating paglalakad po rito sa farm ng Bad Dürkheim at please like, share, and subscribe po para makatulong naman po sa aking channel. Hanggang sa muli po. Maraming salamat. Paalam!